Mayong adlaw, bisan pa ba nga gideklara na sa pag-asa na itong labay nga simana nga natapos na ang ilinyo pinominan Phenomenon gibutyag sa Department of Social Welfare and Development kon DSWD Region 11 nga magpadayon ang implementasyon nila sa Project Lawa kun Local Adaptation to Water Access Program. Sumala pa ni Dalia Padillo, ang Assistant Regional Director for Operations sa DSWD 11 nga sakto lamang ang pag-abot sa panahon sa tingulan alang sa mga programa. Kini aron mo ponduhan usab og tubig ang mga lawa nga sa mga syudad o munisipalidad dinhi sa rehiyon. Padayon usab ang cash for training and cash for work sa mga benepisyaryo niini. Tumong sa Project Lawa nga masiguro nga aduna'y magamit nga supply sa tubig ang mga umahan nga dakong tabang sa pagbaton sa food security sa Davao Region. Aming na ang Lanina timing po, kay man mapudel da, daw ang tubig ato ibutang dito sa lawa kung walay ulan so timing ra po na uh, mahimo ni siyang uh, makabuluhan no? samtang nasa 1772 ka mga anti-smoking ordinance violators ang nasikop sa vices regulation unit sa lokal nga paggamhanan din sa syudad gikan sa enero hangtod Marso ning tuiga sumala sumala pa ni VRO officer in charge nga si Hernando Las nga sa unang tulo ka bulan karong tuiga misaka sa 6% ang ihap sa mga nadakpan tungod sa anti-smoking ordinance sanglit sa susamang period ni atong tuig 2023 nasa 1630 ka mga violators ang ilang nadakpan gibutya go sabi councilor Luna Acosta ang principal author sa amended local comprehensive anti-smoking ordinance nga kinahanglang paligunon pa ang maong balaod, sanglit base sa resulta sa pagtuon, kagipahigayin sa City Anti-Drug Abuse Council na ilan nga daghang minor de edad ang na-expose sa paggamit ng sigarilyo. Matod pa kay Davao City Mayor Sebastian Duterte, ipadayon sa city government ang pagpatuman sa tobacco control and prevention policies o ang pagpakusog sa mga programa pugan ang tobacco-related issues. O bawakan tong mga nag-unang mga balita, gikan din he. sa TTV Davao ko si Julius Pakot para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.